May mga nababasa ako na mga tweets na parang yung iba busy sa work, yung iba hindi na nila alam paano nila hatiin yung time nila. Hindi nila alam paano ma-manage yung time nila sa work, friends, fangirling, parang gano'n. Prioritize yourself. Prioritize your self time. Because you need it, guys. Feeling nyo, napapagod na kayo sa ginagawa nyo, take a rest, breathe, go outside, do something different, do something na mag-charge ng energy nyo, mag-charge ng inspiration sa inyo. And I guess, pagka minsan napapagod kayo or sabihin natin na burn out or anything, I think normal yon, lalo na especially sa nangyayari sa atin ngayon na nasa stage tayo na gusto natin ma-improve yung life natin and gusto natin may magawa tayong maganda sa buhay natin. So, I guess normal yun na parang mapapagod ka kasi tuloy-tuloy ka sa ginagawa mo dahil you have your goals. But yeah, I guess it's normal. So, pag naramdaman nyo yun, take a rest. Please, please, please. Take a rest if you need.